Dylan Harper, fifty percent dugong Pinoy, at ngayon number two overall pick ng San Antonio Spurs, isang tanong ang gumulantang sa sambayanang Pilipino. Mas tatak Pinoy pa ba ito kay Clarkson? Habang si Jordan Clarkson ay proud twenty-five percent Filipino, si Dylan ay anak ng isang one hundred percent Filipina, si Maria Pizarro Harper mula mismo sa Bataan. Ibig sabihin, si Dylan Harper ay kalahating Pinoy sa dugo. Isang tunay na half Filipino N B A superstar. At ngayong pasok na siya sa N B A spotlight, hindi lang talento ang dala niya, kundi dugong umaagos galing sa Pinas. Sa ilang panayam, hindi lang basta nabanggit ni Dylan ang pagka-Pinoy niya, pinagmamalaki niya ito. Mula sa pagkaing Pinoy, values ng pamilya, hanggang sa ugaling kinamulatan niya mula sa kanyang ina. Kaya ngayong pumirma siya sa Spurs, umuugong agad ang tanong, kung si Clarkson ay kinilala bilang Gilas hero, bakit hindi si Dylan?
Mas mataas ba ang Pinoy pride sa dugo o sa paglalaro sa FIBA? Si Dylan, kahit hindi pa suot ang jersey ng Pilipinas, ay tumatatak na sa puso ng mga fans. At kung sakaling dumating ang panahon na pumayag si Dylan maglaro para sa Pilipinas, hindi lang ito Gilas move, ito'y magiging pinakamakabangis na pagbangon ng dugo nating mga Pilipino sa N B A. Dylan Harper, fifty percent Filipino, one hundred percent shocking. Hindi lang talent ang binibilang sa N B A ngayon, kundi ang dugo. At kung dugong Pinoy ang pag-uusapan, isang bagong pangalan ang biglang umangat, Dylan Harper. Ang number two overall pick ng twenty twenty-five N B A Draft na pinili ng San Antonio Spurs ay may fifty percent Filipino blood, mas mataas kaysa kay Jordan Clarkson, mas malapit sa kulturang Pilipino. At ngayon, mas pinag-usapan ng buong bansa. Sino nga ba si Dylan Harper? Anak siya ng N B A legend na si Ron Harper Senior, pero ang ina niya, si Maria Pizarro Harper, ay one hundred percent Filipina, tubong Bataan. Ibig sabihin, si Dylan ay hindi lang basta may lahing Pilipinas. Kalahating puso't dugo niya ay galing sa Pilipinas mismo. At yan ang dahilan kung bakit maraming fans ang biglang napatanong, bakit ngayon lang natin siya napansin? Habang si Jordan Clarkson ay anak ng isang half Filipina at may twenty-five percent Filipino heritage, si Dylan Harper ay direktang konektado sa Pilipinas. Sa mga lumang panayam, ilang beses nang binanggit ni Dylan ang pagmamalaki sa pagka-Pinoy, mula sa pagkain na niluluto ng nanay niya hanggang sa mga values ng respeto at disiplina na kinalakihan niya sa kanilang tahanan. Pero ito ang twist, hindi pa siya naglalaro para sa Gilas. Hindi pa siya lumalapit sa Samahang Basketbol ng Pilipinas. At sa ngayon, wala pang kumpirmasyon kung eligible ba siya sa ilalim ng FIBA rules. Pero ang emosyon ng mga fans ay malinaw. Kung si Clarkson ay niyakap natin bilang sariling atin, bakit hindi rin si Dylan? Ang tanong ngayon ay hindi lang kung gusto ba ni Dylan Harper na maglaro para sa Pilipinas, kundi kung kailan natin siya kikilalanin bilang isa sa atin. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng jersey para ipagmalaki ang dugo mong Pinoy. Minsan, sapat na ang ugali, pagmamalaki at pagbabalik tanaw sa pinanggalingan. At kung darating ang araw na isuot niya ang bandera ng Pilipinas, malamang mas malaking gulat pa ang darating kaysa sa draft night.
Niya mismo. Nang lumabas ang balitang fifty percent Filipino si Dylan Harper, parang umalingawngaw sa social media ang tanong, mas Pinoy pa ba ito kay Jordan Clarkson? Sa unang tingin, simpleng comparison lang ito ng bloodline percentage. Pero sa puso ng mga Pilipino, mas malalim ang ibig sabihin nito. Si Clarkson, twenty-five percent Filipino, ay matagal nang niyakap ng bansa. Hindi lang dahil sa lahi, kundi dahil sa loyalty niya sa Gilas. Kahit galing N B A, kahit milyonaryo, hindi siya nagdalawang isip lumaban para sa Pilipinas sa mga FIBA tournaments. May tattoo pa na nga siya ng Manila sa katawan. Kaya kahit hindi fluent sa Tagalog o Bisaya, Clarkson is ours. Pero si Dylan Harper, mas malalim ang dugong Pinoy. Anak siya ng Filipina immigrant, lumaki sa bahay na may lutong Bataan at ilang beses nang nagkuwento ng pagmamalaki sa pagka-Pilipino niya. Pero ito ang twist, hindi pa siya nagsusuot ng Gilas jersey. Wala pa siyang international game sa ilalim ng P H flag. Kaya ang tanong ngayon, sino nga ba ang mas tunay na Pinoy, ang lumaban o ang mas may dugo? Ito ngayon ang nagpapakulo sa debate. May ilan na nagsasabi, hindi sapat ang fifty percent kung wala ka sa court para sa Pilipinas. Pero may mga tumatapat din, hindi rin dapat maliitin ang dugo at cultural upbringing. Baka nga mas Pinoy pa si Dylan sa ugali at pananaw kaysa sa ilang full-blooded na hindi proud sa heritage nila. At dito pumapasok ang mas malalim na pagninilay. Ano ba ang sukatan ng pagiging isang tunay na Pilipino? Dugo? Wika? Laban sa FIBA? O ang puso na handang magpakilala at tumindig sa angkan mo kahit hindi mo kailangang gawin? Sa kaso ni Dylan Harper, makikita mong hindi ito scripted na identity. Hindi siya pilit. Wala siyang Pinoy card para lang sa mark. Kung paano niya pinagmamalaki ang roots niya, natural, totoo, at walang halong press release. At ngayong nasa Spurs na siya, hindi malabong mas lumakas pa ang panawagan. Pwedeng ba siyang suotin ang Gilas jersey at tuluyang maging bagong mukha ng Pinoy sa N B A? Ngayong malinaw na fifty percent Filipino si Dylan Harper at galing pa sa inang full-blooded Filipina na isinilang sa Bataan, hindi maiwasang umusbong ang usapang FIBA eligibility. Pwede ba siyang maglaro para sa Pilipinas? Anong proseso ang kailangan? At handa ba ang S B P na kumilos agad? Ayon sa FIBA rules, para maituring na natural-born Filipino player at hindi naturalized, kailangang makuha ang Filipino passport bago mag sixteen years old. Sa ngayon, wala pang ulat kung kailan nakuha ni Dylan ang kanyang passport, kung meron man. At kung hindi siya umabot sa cutoff, papasok siya sa naturalized player slot gaya ni Justin Brownlee. Pero kahit ganun, may tsansa pa. Kung ang S B P ay makikipag-ugnayan ngayon pa lang at malinaw na may papel at dokumento si Dylan mula sa kanyang Filipina mother, maaari siyang i-campaign bilang homegrown Pinoy. Kung hindi sa FIBA, baka sa ibang international tournaments o promotional games muna siya makasama. Ang mas mahalagang tanong, gusto mga panayam niya, hindi pa niya direktang binanggit ang intensyong maglaro sa Gilas. Pero paulit-ulit niyang sinasabi na he's proud of his Filipino side at minsan, yan lang ang kailangan para magsimula ang spark. Tingnan natin ang posibilidad. Imagine Dylan Harper wearing the Gilas jersey.
Isang half Filipino N B A star, kasabay ng mga lokal nating bayani tulad ni Justin Brownlee, A J Edu, at pagbalik niya, Kai Sotto. Dalawang N B A players sa isang national team, isa na naturalized at isa na talagang may dugot ugat na galing Bataan. Kung si Jordan Clarkson ay naging inspirasyon ng isang buong henerasyon, si Dylan Harper ang pwedeng sumunod at posibleng higitan pa. Kasi sa panahon ngayon, hindi lang skills ang tinitingala ng fans. Mas malalim ang epekto kapag naramdaman mong isa siya sa atin. At kung may plano ang Gilas para sa twenty twenty-seven World Cup o twenty twenty-eight Olympics, ngayon ang tamang panahon para itanim ang ugnayan kay Dylan Harper. Kasi habang maaga pa, habang buo pa ang puso, habang sariwa pa ang draft status, baka ngayon na ang pagkakataon para ang number two pick ng N B A ay maging number one sa puso ng Pilipino. Sa panahon na hinahanap natin ang susunod na Pinoy Pride sa N B A, isang pangalan ang dumating na parang kidlat, Dylan Harper. Hindi man siya lumaki sa Pilipinas, ang dugong nananalaytay sa kanya ay hindi mapagkakaila. Anak siya ng isang Filipina mula sa Bataan. At sa bawat galaw niya sa court, sa bawat salitang binitawan niya tungkol sa pamilya at kultura, ramdam na ramdam mo, may pusong Pinoy ang batang ito. Mas malaki ang dugong Pilipino niya kaysa kay Jordan Clarkson. Mas malapit ang pinagmu... At sa dami ng Pinoy N B A fans na sabik sa representation, hindi imposibleng si Dylan ang maging bagong mukha ng pride natin sa global stage. Pero ang tanong, gugustuhin ba niyang lumaban para sa atin? Sa ngayon, wala pa tayong kasagutan. Pero isang bagay ang malinaw, bukas ang pinto, nasa S B P kung paano nila iha-handle ang potential. Nasa fans kung paano nila ipaparamdam na welcome si Dylan. At nasa kanya kung gusto ba niyang isulat ang kasaysayan bilang unang fifty percent Filipino N B A player na magsusuot ng Gilas jersey. Minsan, hindi mo kailangan ng papel para sabihin isa ka sa amin. Sa paraan ng pagkukuwento niya tungkol sa nanay niya, sa ugaling dala niya, at sa pananaw niya sa pamilya at respeto, Pinoy si Dylan Harper. Buo, malalim. At kung sakaling tumapak siya sa FIBA court bitbit ang tatak ng Pilipinas, siguradong hindi lang buong bansa ang tatayo, buong mundo ang mapapatingin.